Doon sa probinsya namin, ano tawag dito? Ama na nakatira sa pinaka, pinaka, pinakatuktok ng bundok. <clears throat> Tapos, dahil nga may sakit yung tatay niya, kaya nandun sila sa pinaka, pinaka tuktok ng bundok. So, yung sakit ng tatay niya, yung nakakahawang sakit.
Ano yun? Nakakahawa.
Nakakahawa. Basta nakakahawa siyang sakit.
Okay.
Tapos, ang nangyari, dinalaw siya ng mga nasa city government, sa mayor's office, ganyan. Pagdating doon, syempre sa sobrang haba, sa sobrang taas ng bundok na nilakad ng mga ano, tao, napagod yung isa. Siya lang yung walang dalang tubig. So, yung isa, walang, nakalimutan niya yung tubig niya. Ngayon, di wala siyang choice. Makikiinom siya. Kaysa naman mamatay siya sa uhaw, di ba? So, eh, pagdating doon, doon sa bahay nung dinalaw nila, wala yung tatay. Hindi, ang tagal pa nila maghihintay, no? Nasa, kasi ano daw, may pinuntahan na yung tatay, pero pabalik na rin daw. Tapos, syempre, eh, uno ka, di makikiinom ka. Wala kang choice eh. Di binigyan ng bata ng baso. Ah, ito po. Inabot na, no? Iinom na sana yung lalaki. Kaso naisip niya,
May nakakahawang sakit.
Oo, nakakahawang sakit. <clears throat> Kung dito siya iinom, baka dito uminom yung tatay. Kung dito naman sa kabila, baka yung anak niya. Pag dito naman, baka ininom din. So, pinaka-safe, dito uminom yung ano, yung lalaki. Pag inom niya gano'n. Pagkainom niya, sabi ng bata, "Ay, nakakatuwa naman po kayo." Sabi ng ano, "Oh, bakit naman?" "Eh, kasi po si tatay ganyan din kami." Pag ganyan din po kasi uminom si tatay. Diyan din po yung inuman niya. Kasi iniisip niya po yung tao.
Iwas-iwas, tapos doon.
Iniisip niya po kasi yung ibang tao, baka makainom.
Yan.
Eh, dito na lang po sila eh.